Ayan guys, tingnan nyo guys. So, ang ganda niya. Oh. Na-curious lang ako. Oh.
Same thing.
Sinadya siya eh.
Don't worry.
Kumuha siguro siya ng ano. <laughs> Pero nung humangin kanina, nalaglag yung mga ano niya, oh. Mga dahon niya.
Hindi nalaglag, talagang nilag
Hinangin ng mga bata.
Ah,
Hinangin ng mga
nilaglag.
nilaglag.
bata. Gano'n gano'n.
Ah, kaya pala.
Ayan o, tinan mo.
Akala ko naman nung humangin lang.
Kaya pinagalitan ko yung dalawang yaya nila eh.
Ayan.
Nakatingin.
Ayan nga po pala yung ating mga kababayan. Say hello.
Hi guys!
<laughs> Hello guys. Ayan. Say hi to my vlog. This is your Bicolana Vlogs.
Mga taga-dula. Hello vlog!
Ayan po, si ate. Kain po kayo.
Hello vlog!
Ayan. Kaso lang kasama yung bata. <laughs> Ayan, kain lang kayo.
Hindi ka ng katulong.
Abot ka mga abot!
Nandiyan naman yung pagmaneho.
Hmm, ayan o.
Naman kami natin.
Ito po yung tinatawag na birthdayhan pero bring your own baon. <laughs>
Good! Good! Ano yun?
Bring your own baon yung ano, yung pa-birthdayhan nila.
Good!
Kaya pa rin kumain.
Kuha na tubig.
Kain-kain lang daw ng ano, ng ng pizza, laro-laro, tapos umulan, tapos na. Oh, di ba? Ang galing. Pero pag sa ating ganitong ano, may birthdayhan, talagang maganda yung pa-birthday sa mga bata.
Yes.
Hindi yung ngayon lang kasi ako dito naka-experience ng birthday party ng mga bata na ganun.
Pineapple lang Birthday party may popcorn.
Parang ano lang siya. Oo, pop <laughs> may popcorn daw. Tapos bring, bring your own baon.
Kahit pulutan, di ko pupulutan kahit na popcorn. Kakabagan ko pa dyan.
Kakabagan ka, magibilaukan ka pa.
Wala na kami sa inyo.
Oo.
Ayaw ni amo. Ayaw ni Cory.
Ewan ko baka ano lang, yung pinunta lang dito para isahan lang eh, ganun lang.
Sino ang amo mo daw? Nagbigay siya ng cake.
Laro-laro lang, tapos wala na.
Alala ko pala si ano.
Pero yung binayad nila dito siguro sure mahal to eh.
Mabait yung amo mo sobra.
Mm.
Ilang oras na, alas dos pa kami.
Mm.
Eh, may manok pa naman. Ng chicken? Ang mabait kilala.
Kape lang sa atin, sapat na. Ayan. Dito lang kami kasi nandun yung mga madam. Hindi sila pwedeng makasama ang beauty nila dito.
Hindi siya katulad ng ibang madam na kahit sa daan babatiin ka. Siya pag nakita niya ako sa daan talagang
May ulam pa doon, kaya kumain ka madam.
Kain lang kayo, mag baka magutom kayo kasi kami wala na yung amo sa bahay, makakapagluto pa kami.
Kain lang kayo, huwag niyo na ipauwi sa akin.
Hmm. <laughs>
Iuwi ko talaga yan.
Solve na ako doon sa ano sa pizza.
pag nabulong ko na dito,
Pag nagutom mamaya pag uwi, wala na si amo sa bahay, umuwi na siya.
tulakan mo ko pag nabulong na.
Nag-aantay na lang kami ng ano ng ng sundo.
Tulak mo yung likod ko. Ay, nagtunti ko yung na.
Tanggalin mo na kasi mga mga ng tubig.
<laughs> First time ano, bring your own baon birthday party. <laughs>
Hindi na makatawag yun, hindi na makabalik dito, di na
Mm.
Dati tsaka sila nag-celebrate, di ba?
Na, puno kain. Hindi, hindi na mabait naman ang amo.
Mm.
Ang naman ang amo niya.
Hindi sa amin yung ano, hindi naman nagbe-birthday-birthday ng ganito eh.
Napakalayo pala nito.
Wala isang oras. Biyahe.
Napakalayo.
Sa amin thirty minutes.
Magbe-birthday yung alaga ko. Siguro pupunta ka. Hindi na hinahin na.
Hindi, hindi, ano mo?
Ay, hindi. Pagka si panganay lang ang pupunta, ang, im- ang tawag doon ang pupunta, hindi na kailangan.
Ano lang.
Ah, pag, pag hindi kasama yung kapatid.
Hmm. Kasi yung alaga namin, nag-birthday-birthday, sila-sila nagpunta ata ng Jollibee.
Parang tama mo kasi. Para may tubig na nashoot sa ko.
Meron nga. Ay, binibilang ka ng tubig.
<laughs> Wala ka daw ano, ana-ana, kaya tinitiri ka ng tubig patalikod.
Patikim mo sana kasi meron tapos alaga.
<laughs>
Meron.
Yes, mahal.
Ayan, thank you very much guys kasi nandiyan na yung bata.
I told you don't play much water, ha?
Ayan, thank you.
Ay, may bunso pa pala sila.